Mag-subscribe ka na!
Sa gitna ng matinding kompetisyon sa Miss Cosmo Philippines twenty twenty-five, kapansin-pansin ang isang opisyal na pahayag na ipinost online, kung saan makikita ang isang provincial leader na buong lakas na hinihikayat ang publiko para sa patuloy na suporta kay Chelsea Fernandez. Makikita sa larawan ang maayos na inilathalang anunsyo tungkol sa aktibong monitoring system para sa online voting, patunay na seryoso at organisado ang kampanya ng kanilang lalawigan upang manatiling nangunguna si Chelsea. Ayon sa naturang pahayag, tuloy-tuloy ang tracking ng daily votes upang masigurong hindi bumababa ang puwesto ng kanilang kandidata. Ang mensahe ay puno ng pasasalamat para sa mga kababayan mula Luzon, Visayas at Mindanao na nagpapakita kung gaano kalawak ang suporta para kay Chelsea. Lalong-lalo na mula sa Sultan Kudarat na talaga namang nagbibigay ng walang hanggang pagmamahal at pag-alalay. Gayunpaman, habang mas umiinit ang laban, usap-usapan ang umano'y anomalya sa botohan matapos ang biglaang paghabol ni Miss Vietnam na ngayon ay nasa ikalawang pwesto. Marami ang nagtatanong kung bakit tila sobrang bilis ng pag-angat ng boto, dahilan upang mas lalo pang maging masigasig ang suporta ng mga Kudarateños. Sa halip na panghinaan ng loob, mas lalong nagkaisa ang komunidad upang ipakita na patas ang kanilang laban at tunay ang kanilang suporta. Habang papalapit ang Miss Cosmo twenty twenty-five Grand Finale, nananatiling mataas ang morale ng mga taga Sultan Kudarat. Buo ang loob, matatag ang kampanya at solid ang paninindigan. Chelsea pa rin ang ilalaban.